Nay, nabuta mo ti Madelan.
Oo. Si Marites, hindi!
Ti Madelan.
Magellan naman, hindi pa ako to ano noon.
Ha?
Magellan.
Nabuta mo yun.
<laughs> Hindi na.
Ano ti Madelan? Pilipino yun.
Oh.
Ito ko maasawa ko Amerikana eh. Oh.
<laughs> Ang taas pala ng pangarap mo.
Oh, ayaw kong Pilipino, ito ko Amerikana sasawahin ko.
Ah!
Oh. Parang anak ko, Amerikana.
Ay, oo. Mistisa.
Oh.
Oo.
Ayaw ng Amerikana yung hindi patuli.
<coughs> Padre, ano ito na?
Ha?
Ito na, mahaba.
Hindi. Pakita mo kay Val, si Val
Tapos na.
Bakit po?
para maniwala sila.
Sige nga, sige nga.
<laughs>
O, pakita mo para totoo.
<laughs>
Papanood din.
Hawakan mo si Vandam, tutuliin natin dito.
Ayun.
Huwag na, tuloy na ako eh. Dito lang hindi, tuloy na ako.
Di pa.
Ayan.
Kasi guguntingin lang
<laughs>
Ayaw ko na,
ganyan.
Oo.
hindi pwede.
Tapos tataliin ng rubber band.
Bibiyakin lang yun.
Oh.
<laughs>
Tuloy na ako eh. Ako ng anak mo, mga anak mo.
Ang dami ko na nga anak eh. Ba't ka magpapaampon sa...
Palayasin mo.
Ba't ka pa...
Hindi, palayasin mo mga anak mo.
Ay di, tutulad din ako sa nanay mo at tatay mo na magpapalayas ng anak. Oh. Oh.
Patay, dalawa mong anak di. Ay ka.
Anan?
Dalawa mong anak.
Sino?
Ako.
Gagawin kitang anak, aampunin kita.
Oh, tapos.
Ano papakain ko sa'yo? <laughs> Eh, malakas kang kumain.
Hindi. Hindi.
<laughs> Oh.
Uto na.
Oh.
Ako, nari dadawin mong anak.
Oh. Oo.
Tapos, ano po, aralin mo ang tulan.
Oh.
Tapos,
Hindi mo tinuturuan ka ni Daddy Frankie.
ano to nun? Grade 1.
Oh.
Tapos grade 1, grade 2.
Grade 2. Oh.
Tapos grade 2, grade 3.
3.
Natapos ko lahat yun, makakuha na akong trabaho.
Aba, hindi pa.
Ano?
Wala ka pang mapapasukan. Mag-alaga ng baboy. <laughs>
Hindi.
Eh, wala ka pang alam eh.
Hindi.
<laughs> Oh.
Ito ko, Nay, ano trabaho ko?
Okay. Ano gusto?
Hollywood. Di ka Hollywood ang artista. Hollywood.
Wow.
Nay, tanong sa ng Hollywood, artista.
<laughs> Oh.
Malaki yun.
Sa Hollywood ka, ang taas pala ng pangarap mo eh.
Ano, dala doon.
Ay, ba't grade 3 lang ang gusto mo matapos? Yung pala eh.
<laughs> Hollywood ako, tanggapin ako, Nay.
Ebe, kung tatanggapin ka ng ano eh, di...
Saan?
<laughs> Oh.
Direkto ng Amerikano.
Director ng Amerikano. Ay ngayon, naglalabanan sa ano?
Tanggapin nila.
Punta ka roon, ipaglaban mo si Duterte. <laughs>
Ite. Nay, nari lang.
Oh.
Nari, akong anak mo.
Oh. Oh.
Akong anak mo, titira tayong malaking bahay, mansion, winimpon.
Oh.
Yung pantastos mo ako ng bala.
Oh.
Oh.
<laughs> Ano?
Bibigyan tayong 2 bilyon. O, sa'yo na.
Wow. <laughs> Eh, ba't ka magpapaampun pa?
Oh. Ang gagawin mo?
Eh, mayaman ka.
Sino?
Oh, ikaw.
Hindi, nari lang.
Ha?
Nari akong anak mo.
Oo.
Tapos dala.
Nara ako anak mo, mayaman na tayo dalawa.
Saan gagaling kayamanan na yun?
Ha?
Saan bang gagaling?
Alam mo yung dinto?
Ano? Oh, ginto ni Marcos?
Diba yung,
Ano?
hindi, diba yung mga, ang tawag ko, paano ng mga tindalo ng Apon, ang dami dinto.
Nakita mo yon?
Hinangay ko eh. Oh, hinangay ko yung mga dinto ng mga tindalong Apon eh.
Tinangay mo? O, meron ako inilalakad sa ano eh, kung talagang ikaw <laughs> ano sa Amerikano. Yung meron ako ano, napalaban sa Korean tatay ko, hindi ko pa nakukuha.
Hindi na kukuha. Bakit?
Oo.
Maraming dinto.
<laughs>
Ano, bibinta mo lahat. Bibinta mo. Nay.
Bebenta, akala ko ba ikaw eh maraming ginto? Ba't ka namang mag-ano pa?
Ha?
Oh, ano?
Nay. Nay, Ito ko, nay, ito ko, balo ko, pampo na lang ti Bongbong Marcos, papaygon.
No, pampang ka kay Bongbong Marcos.
Ano ti Bongbong Marcos? Ti mayaman ti Bongbong Marcos.
Presidente eh.
Ti Bongbong Marcos, yung pera ni Bongbong Marcos, di maubos.
Eh, hindi mauubos.
Ilaraw.
Ilang araw, habang buhay.
Habang duway.
<laughs>
Ti Bongbong Marcos, maraming dinto.
Oo, tatay niya maraming ginto.
<laughs> Nay, ti Bongbong Marcos, tapat ko yun eh.
Kapatid mo?
Tapat ko ti Bongbong Marcos eh.
<laughs> Kapatid, kala ko ba ikaw eh, yung nanay at tatay may pinaampong ka ba? At naging kapatid mo si Bongbong Marcos?
Hindi. Tatay, nanay ko ti Medya Marcos eh.
Eh, sino ba nanay ni Bongbong Marcos?
Ti
Eh, sino?
Medya Marcos.
Si <laughs>
Pare, marami pera yung nanay ni Medya Marcos.
Oo, umuwi ka na Ilocos.
Ano?
Doon, nasa La Union.
Sino ti Medya Marcos? Ano trabaho yung ti Medya Marcos?
Ano trabaho nino?
Oh, ti Medya Marcos, wala tatrabaho.
Imelda, wala na, matanda na yun eh.
<laughs> Dati may trabaho ta dati.
Oo, kasama ni Marcos doon sa Ferdinand Marcos sa ano, sa ibang bansa, sa Pilipinas.
Pa,
Doon na nga namatay si Presidente, ano.
ti Medya Marcos, yung pera ni Medya Marcos, hindi maubos.
Hindi mauubos.
Ano ti Medya Marcos? Maputi may itim ta.
Maputi, maganda si Imelda Marcos. <laughs> Akala ko may nanay mo.
Hindi. <laughs> Hindi.
<laughs> Oh.
Ti Medya Marcos, hanapin ko sa Locos.
Sino? Oo, nasa sa Ilocos, si Imelda Marcos.
Paano ko lapitan ti Medya Marcos? Marami tayong tawan, tataboy na tawan ni Medya Marcos.
Eh siya, di magpakilala ka, sabi mo, anak ka eh. Oh, di.
Hindi.
Oh.
Hinapit ti Medya Marcos, ampun na no. Papayag yun.
Eh, di tanungin mo sa kanya kung ampunin ka.
<laughs> Umayag.
Oh. Oh, di doon ka. Masarap ang buhay mo doon. Oh, di ba?
Matarpan duway ko.
Oo.
<laughs> Na ti Medya Marcos.
Eh.
Ano tatawag ko ti Medya Marcos? Mami na.
Oo.
Ti
<laughs>
Si Medyo Michael, makakatarito ng ibang bansa.
Si Hindi na, matanda na eh.
Ako, makakatarito ng ibang bansa.
Ay, andito si, ano, yung anak niya, si Aime, tsaka si ano, andito sa Pilipinas. O, di dito ka lang, sa Ilocos ka.
Dito lang ako.
Babantay mo yung mansion nila doon.
Manto ni Medyo Michael. <laughs> Tanong sahod ko si Medyo Michael.
Oo, doon ka. Ay, di, sabi mo, mami mo.
Hindi.
<laughs>
Si Medyo Michael, babantay yung bahay ni Medyo Michael, mansion na.
Oo.
Ako bantay. Tanong sahod ko.
Oo.
Tanong sahod ko si Medyo Michael, malaki. Ito ko sahod ko na eh.
Well,
Ang sahod ko, trilyon.
oh, trilyon.
Ah, papayag si Medyo Michael, bibigyan ng trilyon ng sahod.
Ewan ko kung bibigyan ng trilyon. Ano to, trilyon? <laughs> Ikaw ba nag-aral? Yan natatanungin doon eh. Oh.
Sino? Tatanungin ako?
Marunong ka sumulat.
Hindi.
Oh. Paano kang sasahod ng trilyon? Hindi ka na marunong, alam mo isulat ang pangalan mo.
Nare, ang basa, marunong basa, marunong sulat, bibigyan ng trilyon ng sahod.
Oo, basta nakatapos ka.
Hindi maubos yun. Ah, tapos ako, sana yung pera kong trilyon, hindi maubos yun.
Oo. Hindi.
Hilaro yun, trilyon, hindi maubos. Habang buhay na yun. Hindi na ako ninimos, hindi na.
Oo, habang nabubuhay ka, hindi mo mauubos yung trilyon mo.
<laughs> Ano, hindi na ako ninimos. Marami na akong pera.
Ba't ka manlilimos? Marami ka ng pera.
Ha?
Oh. Ay, di ba na kay Daddy Frankie yan, nanlilimos ka ba?
Marami.
Di ba? Hindi naman.
Hindi na. Dati, ninimos ko, ayaw ni Darangke.
Oo, kaya nga. Oo, kaya nga. Di ba nakikita ko nga, nanghihingi ka sa ano-ano, sabi ni Daddy Frankie.
Oh. Napanood mo?
Oo, lahat.
Tan.
Ano, ikaw ba, nanghingi ka na naman. <laughs> Oo, di ba? Pinapanood ko yung lahat.
Dati, ninimos ko, sisira si Darangke.
Oo.
Ang mga tao. Ito na.
Ay, doon ka na lang nga kay Daddy Frankie. O, di mo magkasama kayong dalawa.
Oh.
O, di ba? Nakita ko lahat ng inyong ano.
<laughs> Marami ka alam na ya.
<laughs> Oo, marami. Pinapanood ko kasi.
Nay.
Hindi kay, umpisa kay, ano,
Nay, nabuta mo ti Madelan.
si Marites.
Ti Madelan.
Hindi! Magellan naman, hindi pa ako to, ano noon.
Ha?
Magellan.
Nabuta mo yan.
<laughs> Hindi na.
Ano ti Madelan? Pilipino yon.
Hindi.
Ipain yun. Pilipino hindi.
Hindi si Magellan. Oh. Ba't aabutin ko yan?
Ti
Eh, nanay ko hindi inabot si Magellan. Oh.
Magellan, matagal na yun.
Oo. Matagal na yung Magellan na yung silapot-lapot si Magellan. Kaya ikaw mag-aral ka.
<laughs> Paano kung araw tulan? Wala akong pusik. Paano yun? Paano ako papasok tulan?
Eh, kaya nga, ay tinuturuan ka ni Daddy Frankie.
Hindi, ayusin ni Darangke, pusik eh, para makapasok ako tulan eh.
Saan?
Sulan, makapasok ako.
Sa school.
Ito ko na eh. Ito ko, aaran ako, ibabansa. Puro.
Sa ibang bansa?
Oh.
Alam mo ba isulat ng pangalan mo?
Nare, sula, marunong sula, marunong basa. Aran ako ibang bansa, pwede yun.
Oo.
Ah, tanan, aran ako Marika, pwede yun.
Oo, basta marunong kang bumasa at sumulat. Pwede ka doon, basta merong kukuha sa iyo.
Ano mga Marikano, mga Marikana.
Oo, basta, eh, akala ko ba may kukuha sa iyo doon?
Ah. Nay, nay,
Kukunin ka eh. Pinapaampon ka na ni Daddy Frankie eh.
nay, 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 magandang Marika, nay, maganda.
Oh. Ba, ewan ko, hindi mo ako nakakarating na Amerika.
Ha, hindi pa nga eh.
<laughs> Oh, kaya nga.
Ha.
Oh. Kaya kung ikaw makapunta na Amerika, hindi maganda. Oh, di ba?
Maganda yun. Ito ko na eh.
Oh.
Ito ko maasawa ko Marikana eh. Oh.
<laughs> Ang taas pala ng pangarap mo.
Oh, ayaw kong Pilipino, ito ko Marikana sasawahin ko.
Ah!
Oh.
<laughs> Ay, oo.
Parang anak ko, Marikana.
Mistisa.
Oh.
Oo. Tapos mag-aral ka.
Aaran ako.
Mag-aral ka, oo.
Oh.
Maganda yung makatapos ng pag-aaral.
Natapos ko, para maasawa ko.
Ilang taon ka na ba ngayon?
<laughs> 22.
Ah, 22. <laughs>
Nay, nay, pahinga nay.
Ah. Ah.
Marikana, sasawahin ko.
Ikaw magpapaasawa sa'yo eh.
Papayag ko.
<laughs>
Nay, ito ko, nay, ito ko sawahin kong Marikana matangkad.
Oh. Oo, matatangkad ang mga Amerikana.
Vandam!
Ha?
Ah.
Ayaw ng Amerikana yung hindi patuli.
<laughs>
<coughs> Padre, ano ito na?
Ha?
Ito na, mahaba.
Hindi.
Ha?
Hindi ka pa pala tuli.
Oh, usap kayo ni nanay.
<laughs> Oh, hindi ka pa pala tuli. Magpatuli ka muna.
Hindi, tuloy na ako eh.
Oh, ba't sabi ni Daddy Frankie, hindi ka pa raw tuli?
<laughs> Nay, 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 ito ko, nay, papatingin ako kintlok.
Oh, di bata ka pa. Eh, hindi ka magkakaanak, hindi ka tuli. <laughs> Oh. Sa St. Luke Hospital.
O, sa St. Luke's daw magpapatuli.
Ah, sa St. Luke ka magpapatuli.
Tanong ba yung kintlok? Mano ba yung kintlok?
Ay, di mahal.
Tano?
Ah, ano yun eh, private yun eh, St. Luke Hospital. Ah, doon ka magpapatuli.
Ano kintlok? Mayaman ng kintlok?
Hospital yun.
Ha?
Hospital, doon puputulin yung titi mo.
Hindi.
<laughs>
Ako nay, tapos na ang tuli.
Ah, tapos na, hindi pa raw, sabi ni Daddy
Tapos na. Hindi.
Di pa.
Frankie eh.
Na alam mo, nay, ako, bata pa ako, inuli akong baimpunan.
Ah. Ah.
Tapos na.
Pakita mo kay Val, si Val para maniwala sila.
Bakit po? Sige nga, sige nga.
<laughs>
O, pakita mo para totoo.
<laughs>
Maloko rin, no?
Tuli ka na ba talaga? Hindi pa nga eh.
Nay,
Oh.
nay, ang baimpunan, ano meron baimpunan, nay?
Ba't ka magpapaampon?
Hindi, nay, yung baimpunan, tipa yung baimpunan, bibili pagkain.
O, di ba inampon ka na nga ni Daddy Frankie? Ba't ka magpapaampon pa? Eh, inampon ka na nga eh.
Hindi, ito ko na yung mga, ito ko na, papatay akong baimpunan eh. Lahat ng mga,
Ah, magpapatayo ka, may pera ka.
tan, hiram ako.
Saan?
Si Buong Michael.
Ano papayag yun? Bibigyan.
Ay, hindi, ang pinapera ni Bongbong Marcos yung marunong.
Marunong.
Oo.
Marunong basa, marunong sulat.
Oo.
Pandi pwede.
Hindi ka pwede, dahil hindi ka marunong.
<laughs> Tara, marunong bilang pera.
Oo. Oo.
Lahat ng pera,
Ah.
lahat ng pera,
Hindi ka naman yata marunong bumilang.
ang bilang pera, ang bilang pera, marunong bilang, bibigyan ako Tibong Marcos.
Oo. Oo, kung marunong ka, bibigyan ka.
Ganun yun.
Oo, eh, hindi ka naman nag-aral eh.
Ha?
O, si Val, tatanggapin doon, ikaw hindi. <laughs>
Eh, ikaw na, at tita mo na Tibong Marcos, nay.
Ako naman pala tatanggapin eh.
Na, oo, di ba nangangampanya si Bong Marcos?
<laughs> Tamo na tita, nay.
Ha?
Tamo na tita.
Sa saan siya?
Dapat Tibong Marcos, hingi ka ng tirang bahay.
Ay, hindi.
Ha?
May bahay naman ako eh. Kahit tubo bahay yun.
Sino? Pati ti Bongbong Marcos, pati, nay, ti Bongbong Marcos.
Ah.
Ti Bongbong Marcos, marami tawag. Ti Bongbong Marcos, lahat ng load ni Bongbong Marcos, yung load na, yung load ni Bongbong Marcos, hindi maubos yung load ni Bongbong Marcos, ha.
Hindi nga mauubos.
Pati yung load na hindi maubos.
Hindi nga mauubos.
Pati yung load natin mabilis maubos.
Eh, siyempre. Ay, nagbabayad tayo eh, siya hindi.
Sino? Ti Bongbong Marcos, papresidente yun. Ti Bongbong Marcos, yung load na, hindi maubos yung load na.
Hindi mauubos dahil may naglulod sa kanya.
Libre yung load doon.
Ah, may naglulod sa kanya eh.
Wala nang bayad.
Oo, may naglulod sa kanya. Hindi katulad natin tayo ang naglulod.
Ito ko,
Si
Ate,
ito.
ikaw ba ay may cellphone?
Nay, ito ko yung load ko, hindi maubos.
pairam ng gunting.
Pwede yun.
Ay, pwede ba yun? Basta ikaw maglulod ka.
Pati si Bongbong Marcos, yung load na hindi maubos.
Ah, hindi, nagpapaload din yon.
Ano, babayad ang load, hindi na.
Kuya Bal, hawakan mo si Vandam, tutuliin natin dito.
Ano, may nagpapaload din. Ayan. <laughs>
Huwag na, tuloy na ako eh. Dito lang ka.
Di pa.
Kaya na.
Hindi, tuloy na ako.
Ayan.
Patingin. Kasi guguntingin lang
<laughs>
Ay ko na,
ganyan.
Oo.
hindi pwede.
Tapos tataliin ng rubber band.
Bibiyakin lang yun.
Oh.
Tuloy na ako eh.
Marunong ka rin ba, Nay, magtuli? Tulungan mo ko.
Ah.
Hindi, nay, tuloy na ako dito lang ka eh.
Ah.
Inuli ako, bayang punan eh.
Oo, ampunan.
Sigurado ka?
Oo.
Bakit nung nakita ko, hindi?
<laughs> Ayun.
<laughs> Inuli ako eh. Hindi na inayos ng doktor, bayang punan eh.
O kaya nga, hindi inayos.
Oh, hindi naayos, di
Kaya kami ang mag-aayos ngayon.
Wala na, inuli na ako.
aayusin. <laughs>